dah

O bigitin tayo ng ice cream. Mga bigitin ice cream. Oh, tayo. <chan, buang. laughs> <laughs> oh, yun guys, oh. oh. Good evening sa inyo lahat, Oh, pinakamura na lang today, mura kamura. Oh. Ah, ano? <laughs> ano? piso na lang, dalawang piso. Oh, i na, na guys, i'mayon tugay pinbuin buin guys oh imbuin buin may 99 pesos pero piso na lang Oh, piso na lang unobecingku na lang na lang kanay na lang parang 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 na lang parang parang Marami, parang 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 Pamain. parang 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 Oo, oh, marami! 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 Makano? Makano oh, bang isa? Isa? Isa. Mga... Ah! 5 ah, piso na lang! 5 piso! Ah! Piso na lang! 5 piso! Piso na lang! Piso! Oo, 5... Piso na lang! Ano Si... Eto! O, oh, imayin niyo guys! Imayin! Imayin niyo! O... Oh, Pamayin niyo! Oo! Oh. Ano e? Borlo-wiwi! O, borlo, wiwi borlo, Borlo-wiwi! Borlo, borlo, o, oh. main na to! Borlo-wiwi! Oh. Is, o, mo! Mama.